Sa paanong paraan?
Sa pamamagitan ng mga makapangyarihang brilyante, maaari mo silang tanungin. Nasa kanila ang kasagutan sa inyong katanungan.
Hangal, bakit ngayon mo lang sinabi? Tayo na! Dalhin kami sa aking kaharian. Ngayon din!
Bilis! Gumawa na kayo ng tubig! Pampatay ng apoy! Nuno! Nunong Imaw. Sila ay nakaalis na. Tayo ay ligtas na.
Ngunit hindi natin tiyak kung hanggang kailan. Ikaw ngayon ay aking inuutusang magtago, Akashic, upang huwag nang makapagbunyag pa ng mga lihim ng Encantadia. Magmula ngayon, tanging ang mga karapat-dapat lamang ang siyang makakapagpalaya sa Akashic. Mabubuksan lamang itong muli sa panahong tunay nang nagkakabuklod-buklod ang apat na bagong tagapangalaga ng mga brilyante. Kaya't pansamantala, Avisala Meste, Akashic. Mantok, Tukman, umaasa ako na magagawa niyo ang inyong tungkulin.
Masusunod, Nunong Imaw. Ililibing namin ang Akashic sa isang tagong lugar. Isang lugar na kami lamang ang nakakaalam.
Di namin sasabihin sa kahit na kanino ang lugar na iyon, Nunong Imaw. Maging sa inyo. Huwag ko na rin kaya sabihin sa'yo.
Tama. Ano sabihin? Nunong Imaw, tayong dalawang araw ang makakaalam eh. Ah!
Salamat sa inyong pagtanggap ng tungkulin ito. Ako ay nananalangin sa mahal na Emre para sa inyong kaligtasan habang inyong pinangangalagaan ang Akashic. Mabuti na lamang at matagal na nating naisipang itago ang libro ng Akashic.
Ngunit, bakit kaya nais makita ng malupit na reyna ang Akashic? Hindi kaya may nalalaman na siya sa tungkol sa tagapagligtas?
Ah, Huwag naman sana. Dati na niyang batid ang tungkol sa propesiya. Ngunit hindi maaaring matukoy ni Mitena ang tungkol sa kinaroroonan ng anak ni Danaya.